Shh! Tahimik ka muna. Narito ako. Kailangan mo akong pakinggan ngayon. Nakita ko noong halos sumuko ka. Nakita ko ang mga luhang itinago mo. Yung mga luha na hindi mo maintindihan kung bakit bumagsak. Habang natutulog ang mundo, tinitingnan kita ng may mata ng pag-ibig. Noong gabi na inakala mong walang nagmamalasakit, nasa tabi mo ako. Nang sumigaw ang isipan mong hindi ko na kaya, ang aking espiritu ay bumulong. Makakaraos ka, kaunti na lang. Aking anak, inakala mong hindi ka sapat, na sobra ang pagkakamali mo, na masyado kang nasaktan, na nagtiwala ka sa maling tao. Pero lahat ng iyan, bahagi ng pagpapahid na inilalagay ko sa iyong kwento. Kung humihinga ka, paibig sabihin, ako'y patuloy pang sumusulat. Hiningi mo ang mga sagot. Pero minsan, ang katahimikan ang tunog ng aking kilos. Habang umiiyak ka, inaayos ko ang mga bagay na hindi mo nakikita. Inaabot ko ang mga sugat ng kahapon, isinasara ang maling pinto. Binubuksan ang mga hindi mo inaakalang daan. At ngayon sinasabi ko sa iyo, hindi ang sakit ang nagsasabi kung sino ka. Hindi ang pagkawala ang nagtatakda ng hangganan mo. Lalagpasan mo ang pumipigil sa iyo. Lalakad ka sa ibabaw ng kung anong sumira sa iyo. Yayakapin mo ang bagay na dating nanakit sa puso mo. Tumindig ka, anak, huminga ka ng malalim. Nalampasan mo ang mga araw na akala mo katapusan na. Ngayon lalakaran mo ang mga araw ng tagumpay na ipinangako ko. Hindi aksidente ang pakikinig mo ngayon. Itinakda ko ang sandaling ito para sa iyo. Idinedeklara ko ang kapayapaan sa iyong isipan, lakas sa iyong mga buto, liwanag sa iyong mga desisyon at tapang upang magpatuloy. Kahit walang sumama sa iyo, ako ang iyong ama, at walang makapaghihiwalay sa iyo sa aking pag-ibig.
Kung naramdaman mong para sa iyo ito, huwag mong sarilinin. Ipadala ito sa mga tahimik na sumisigaw ng tulong. Isulat sa comments: "Nakatayo ako dahil iningatan ako ng Diyos, kasama mo ako kahapon, at naroroon pa rin ako bukas."